Through resolution. Tama si Kagawad Tonton. So, isa-isahin po natin saan tayo mag-uumpisa. Resolution, individual resolution, pagbubuo ng people's organization. Ano yung organisasyon? Yun yung mga nagsipag-aral, nagsipagsanay, na may kaalaman ang kailangan natin funding. Yung pag-umpisa natin, resolution, no? Tatlong klaseng resolution, people's organization, o creating of people's creating of cooperative, na kung saan may mga taong nag-establish, tayo po yun. Tayo po mga barangay official, kasama yung mga nagsipagsanay. Pwede rin tayo mag-networking na kung sino ang gusto sumali, magkameron ng share of stocks doon sa kooperatiba. Then i-apply natin sa DOLE, DSWD to all government local agency na may concern in terms of kanyang mga kooperatiba. Pangalawa po ay yung tinatawag natin sa mga government PRO tulad ng sa national, sa TESDA, nagbibigay, tama ko yan, nagbibigay ho ng mga ano, pwede pa natin mapaalis yan papuntang abroad. O, sa katunayan po, basic ko yung ginawa ko natin before election. Tatlo na po nakaalis, kasama po yung pamangkin ko, kaalis lamang po nung isang araw. Papuntang Japan ako, kundi ko pa hinila. Nasa Japan ako ngayon, nag-aaral na ako ng Nippongo. May allowance na. Kaya ako, Mr. Chairman, humihiling ako sa kapulungan ito, Kagawad Tonton, with due respect, buuin natin ang mga resolusyon, tatlong resolusyon na may magkakaibang mukha o titulo, nang sa gayon po ay maumpisa na ito bago pumasok ang taon 2023, meron na tayong maisusulong. Kung pwede, pwede tayo pumunta ng Congress, pwede tayo pumunta ng Senado. Kumbaga yung Mr. Chairman, sa kapulungan ito, ako po'y walang tutol, ako po'y sumisegunda, ating pagtutukan. Maraming salamat po.
Mr. Chair, una, may recognize. Nagpapasalamat po kay Kagawad gentleman from Riverside, Kagawad Billy Sadya. Kagaya po na kinaturan kanina, pagtuunan po natin yung Barangay Technical Building. Sa kasaysayan po ng buong bansang Pilipinas, wala pa po ni isa na nagtatayo ng Barangay Technical Building. Walang-wala pa po. Dahil ako naman po, eh, alam niyo, taga-TESDA po ako. Mataas po ang posisyon, ano? O, sa kauna-unahan. Sabi ko nga, oh, pagka matutuloy yun, ipapangalan ko yun, palalakihan ko na yung pangalan ng ating presiding officer. Kasi sa, oh, siyempre, nandoon naman po at kayo po yung sa panahon nun eh. At ang magiging bunga po noon, ang magiging bunga noon, hindi na po natin kailangan pa na maglabas ng pera, kundi ang ilalabas natin yung building at yung kagamitan. Yung nakikita niyo po na mga libreng mga kagamitan, kung tayo pa maglalagay niyan, Iimbitahin lang po sila, mobile program. At kada mobile program po ng TESDA, may kakaiba po yun na pera ang ating mga kabarangay. Tulad doon yung graduate ng NC2, TESDA ng NC2 Bake and Pastry, tatanggap po sila na nasa 160 times 25 days. Ganun niya, 160 times 25 days. Magkano po yun? 1.8, 1632. Sa 4,000 mahigit kasama ang internet allowance sa 500. Sa loob ng 25 days, nagkakapera pa yung ating kabarangay, maisama pa natin sa kooperatiba, ang tangi lang natin puhunan, magpatayo ng building. At siguro po, dumating ng punto tayo, kinuha na ni Lord, na dyan pa po yung building. At marami po tayong matutulungan kababayan, fight against drugs. Kasi lumalaban tayo sa droga, pero hindi natin malaman ang gagawin sa ating kababayan. Di po ba? Yung ating kababayan, sasabihin natin, sige, tumigil ka na sa droga, ano ibibigay natin trabaho? Pwede po natin silang dalhin dito. Makipag-ugnayan po tayo sa DFA, sa DOLE. Yung lahat ng gagraduate po, pwede natin pag-abroad din. Tama po si Kagawad Nilo. Kung magtutulong-tulong tayo sa tansya ko po sa loob ng 10 taon, magkakaroon tayo ng capital, siguro dyan mga 3 hanggang 4 na milyon sa building, pati mga gamit. Pero ang ROI po naman nun, o return of investment, ay doble-doble, hindi lang 20 doble. Dahil yung ating mga kababayan, mabibigyan po natin trabaho. Yun lang ho sa paglilinaw ng privilege speech ito, nawa po ay matingnan natin kung tayo ay may chairman na ng kooperatiba. At kung meron na tayong, nalimutan ko lang ho yung isang word ng pagiging namumuno doon sa pagtingin po ba ng ito, Barangay Investment Plan. Kasi investment po yan eh. Ano po? Opo, yun lang po, Presiding Officer.
Kagawad Pabilo naman.
Maganda po ang layunin ni kasama ng Kagawad Tonton. Kaya lang po, nais ko lang po linawin, tayo po ba ay bibili ng lupa at ng building na yung lupa po na paglalagyan ng building? Yung para kung wala pa tayong pasilidad na para doon, na hindi po ay bibili tayo o para mailagay yung mga gamit o ano pong plano niyo doon?
Hindi yan.
May I reply? Presiding. Ito pong natatayuan natin. Kailangan po ito. Malayo-layo din ang maaabot, ano. Patibayin po natin ito. Lagyan po natin ito ng mga 2 hanggang 3 floor pa, hanggang ika-4 na floor. Ano, kasi bawal na tayo magtayo ng kahit anong building dyan eh. Pero hindi po ipinagbabawal na pataasin natin ito. Because yung lupa tinatayo dito, ay meron ng pahintulot ang may-ari.
Bawal lang ay yung simula.
Yung simula, ibig sabihin po sa akin pong mga pagtaya, Kahit po pagbalik-balik rin ng Supreme Court decision, pwede mo pataasin eh. Pwede pa nga akong palalimin. Pero yung magdagdag, hindi na po pwede. Yun po ang sagot ko sa kagalang-galang gentleman na taga-Purok Maligaya. Ano po? Pwede ho natin pataas ito. Pera lang po ang kailangan natin dito. Meron din po tayo nun. Kung sakali kailangan iutang natin yan, iutang po natin para sa kapakanan po ng ating mga kabarangay. Yun lang ho, presiding officer.
Kagawad Labay.
Meron lang po akong isang mungkahi kay Kagawad Tonton. Siguro maganda ay magkaroon ng paghahanda ng project proposal para mas malinaw yung inilatag na mungkahi tungkol sa proyekto na yan. Kaya po ginagawa din sa iba ano na meron silang ginagawa na project proposal na naroon yung mga detalye na dapat ihanda at gagawin. Yan lang po.
May I reply, Mr. Chair? Minumungkahi ko po ito, lahat ng binanggit po ng kagalang-galang na kagawad galing sa St. Jude, na i-forward po to sa komitiba ng infra, sa komitiba ng Laws and Ordinance, at sa komitiba kung meron na pong cooperative. Kung wala pa po, makapaglagay po tayo. Yun lang po, Mr.
Mr. Chairman.
Presiding Officer.
Mr. Presiding Officer, in terms of the yung sinasabi ni Kagawad William Labay po, ay nandiyan na po treasurer natin, Mr. Secretary, please note, na ilagay ho natin doon sa annual investment plan. Tapos doon sa AIP natin at saka sa APP natin, ano po ba yung ating yung annual procurement plan. Kasi kung wala ho tayong project design, wala ho tayong project proposal, wala ho tayong linear, ang tawag ko doon, linear of agenda para ho doon sa annual budget for this coming 2022, 2023. So, Mr. Presiding Officer and all of my colleagues, barangay official, particular sa our proponent, Kagawad Rogelio Javier Chavez Jr. from Pamantasan, na just to make AIP plan and APP plan or project design na sinasabi niyo po, just to inform the committee on infra, ways and means, laws and ordinance, etc. So, I know and I believe being you are the proponent of this resolution, you are proposed, Mr. Presiding Officer, may I request to Kagawad Rogelio Javier Chavez Jr. to drop the agenda and isa ako sa mga tutulong at ang sangguniang barangay ho to review the said ano. At saka yung sinasabi, wala ho, ang ating sangguniang barangay, Mr. Presiding Officer, ay walang komitiba ng kooperatiba or livelihood. So, Mr. Chair or Mr. Presiding Officer, may request to create a new committees Para ho, to assist para ho doon sa paggagawa ng People's Organization. Kasi ang daming People's Organization dito sa atin, LGUs, NGOs, PGOs, wala hong nag-affiliate o nag-receive. Kaya may gawin ho natin proper itong ating kompleto yung ating sanggunian. That's all, Mr. Presiding Officer. Thank you.
Maganda, maganda yung mga tayo makatulong. Lagay din natin
Ito,
unang-una, tama yung kay Yuri, sa mapasili muna tayo sa
Opo.
hindi muna tayo magsimula.
Opo.
Nakita mo maganda, saka tayo ulit.
Ngayon,
Mr. Chair, karagdagan pa po ano, lingid po sa ating kaalaman, itong, ang ihalimbawa ko itong Calmar Transport Cooperative. Yan po nung nagsisimula pa lamang, binigyan po yan ng city, wag ko nang banggitin yung administrasyon, yung city na lang ano, binigyan sila ng seed money na 50,000. Tinatawag din sila sa Sangguniang Panlalawigan, binigyan din sila ng 50,000. Noon pa po yun, 2004. Ano, pag ho kasi nakita ng Sangguniang Panlungsod, Sangguniang Panlalawigan, na nabuo natin ito, tayo pa rin yung kauna-unahan nagbigay ng livelihood program. At kung sama-sama po tayo, yan po ibibigyan din ng puhunan ng syudad at ng Office of the Governor. At sabi ko nga, baka tayo makapagbigay, maliit na lang eh. Ang kapitan na nga lang ho natin, halimbawa ho yung oven saka yung facilities.
kapirasong papel.
Yun lang po ah. Karagdagan lang pong impormasyon.
Tayo gumawa ng solusyon eh, para tayo makahingi sa governor, bibigyan tayo dun.
Opo.
Kaya nga, Mr. Chairman, ang puhunan natin ay pagkakaisa at kapirasong papel na may nilalaman ng pakahilingan.
Yun nga, pagkakaisa nga lang natin para tayo
Oh.
<clears throat> makaduduso ano ba?
Opo, opo.
Kaya,
Opo.